Magandang araw po muli, mga kaguro, kaibigan at kaempleyado, at kayo po ay nagbabalik sa panonood sa ating YouTube channel. At maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, pag-like at pag-subscribe sa ating maraming videos. At maaari nyo rin kaming bisitahin, mga kaibigan, kaguro at kaempleyado, sa ating Facebook page at Attorney Risty T. Adarayan. Ngayon, mga kaibigan, pag-usapan natin ang apelyido na maaaring gamitin ng ating mga kaibigang babae. Maaari daw bang gamitin ang apelyido sa pagkadalaga kahit siya ay may asawa na? O yung mga babae na nagkaroon ng UTI, umibig tapos iniwan, maari nga ba daw gamitin nila ulit ang kanilang apelyido sa pagkadalaga kahit sila ay kasal at may asawa na? Yan po ang tatalakayin natin sa video na ito. At sinabi ng Supreme Court sa isang kaso, Remo versus Secretary of Foreign Affairs, when a woman is married, she is not prohibited from using her maiden name. A married woman only changes her status, civil status, and not her name. Ayan, sinabi mismo ng Supreme Court of the Philippines na ang babae kapag nagpapakasal, ang nag-iiba lang ang kanyang civil status at hindi siya obligado na baguhin yung kanyang apelyido. Sa makatuwid, mga kaibigan, kapag ang babae ay may asawa at nagpakasal, ay maaari niyang gamitin ang kanyang apelyido sa pagkadalaga kahit siya ay may asawa na. And additionally, according to Article 370 of the Civil Code, the married woman may use the following. So, ibig sabihin, hindi po siya obligado dahil ang ginamit ng batas ay may. Number one, maiden first name and surname of the husband. So, maaring gamitin ng babae na kinasal, babaeng kasal, babaeng may asawa, ang kanyang maiden first name, ang kanyang pangalan sa pagkadalaga at ang apelyido ng kanyang asawa. Halimbawa, Maria Batungbakal Cruz.
Ang pangalawa, according to our civil code, maaring gamitin ng babaeng may asawa ang kanyang maiden first name, yung kanyang pangalan sa pagkadalaga, at ang apelyido ng kanyang asawa. Halimbawa, Maria B. Cruz. At ang pangatlo, according to our civil code, maaring gamitin ang pangalan ng kanyang asawa at ang apelyido, pero lalagyan mo ng prefix na Mrs. Halimbawa, Mrs. Arnel Cruz. Ibig sabihin, siya ay asawa ni Arnel Cruz. Lamang po mga kaguro, kaibigan at kaempleyado, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat po. Magandang araw sa ating lahat.